Isa pong magandang umaga sa inyo pong lahat, mga kapatid. Ayan, ngayon ay December 18, 2023. At ngayon pong araw na ito ay panahon kung saan ang mga tao ay nagkakaroon ng mga year-end, yan, Christmas party. At ngayon nga po ay year-end program ng Central Luzon Conference yan po sa PLA. At ngayon po ang ating pong pag-aaralan, kakain sa punong kahoy ng buhay. Yan ang pinaka-the best, no? Ilang beses na kayo nayaya ng inyong magulang na kumain? Napakaraming beses na, di ba? Pero ang pinaka-the best na tayo ay mayaya na kumain ay doon sa punong kahoy ng buhay. Ibig sabihin, nandun ka na sa langit. Niyayaya kang kumain sa punong kahoy ng buhay. Purihin ng Panginoon. Ang ating pong pinaka-key text ngayon ay sa Apocalypse 2:7. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang mapagpala sa lahat, na siyang nagbigay sa amin ng buhay. Kami po'y lumalapit sa inyo at aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral ng banal na kasulatan dito sa Apocalypse chapter 2, verse 7. Gabayan niyo po nawa kami, O Diyos, at kayo po ang manguna sa aming puso't isipan ngayong umaga na ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ang sabi po dito, ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. So, sino daw po ang kakain sa punong kahoy ng buhay, mga kapatid? Yung pong mga nagtagumpay. Yan, nagtagumpay sa pamamagitan ng ating pong Panginoong Diyos. May kinalaman ang mensaheng ito sa lahat ng iglesia. Sabi dito sa tatanggap tayo ng kapangyarihan. Hindi mo kailanman magagamit ang iyong pandinig ng higit na mabuti kaysa pakikinig para dinggin ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa iyo sa kanyang salita. Yan. Maaring ang ating pandinig ay napaka-clear, pero ang pinaka-the best na mapakinggan natin sa umaga na ito ay ang salita ng ating Panginoong Diyos. Mayroong mayaman at saganang pangako para sa mga nagtagumpay. Hindi sapat na pumasok sa pakikipagdigmaang ito. Dapat harapin natin ito hanggang katapusan. Hindi tayo dapat susuko. Itong napakagandang punto dito. Meron pong saganang pangako sa mga magtatagumpay. Ang magtatagumpay, ang sabi doon ay kakain sa punong kahoy ng buhay. At itong pinakamaganda, walang susuko, walang aatras. Tayo ay tumanggap sa Panginoon, tayo ay nakilahok sa digmaan na ito. Ang kinakailangan natin, mga kapatid, no, manatiling nakatayo, manatiling nasa panig ng ating Panginoong Diyos, nananatiling hindi patitinag sa kahit anumang uri ng pagsubok ng buhay. Walang sukuan sa pangalan ng ating pong Panginoong Diyos. Dapat tayong, sabi dito, dapat tayong lumaban ng mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya hanggang sa katapusan. Ipinangako sa mga magtatagumpay ang pagdiriwang ng tagumpay. Ang magtagumpay ay siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Anumang nawala sa pagbagsak ni Adan ay higit pang maisasauli sa pagtubos. Sabi dito, sabi ng nakaupo sa luklukan, sabi dito, masdan ninyo, ginagawa ko bago ang lahat ng mga bagay. Yan ang napakaganda at pinakamayaman na pangako sa balat ng lupa, na ang ating pong Panginoong Diyos ay ginagawa niyang bago ang lahat ng mga bagay. Ang lahat ng mga bagay ay nagiging clear, ang lahat ng mga bagay ay nagkakaroon ng panibagong buhay. Ang tao ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa kanya pong ikalawang pagbalik. Yan ang pinaka-the best. Yan na nga. Kapag ka kumain ka sa punong kahoy ng buhay, isa ka sa mga nagtagumpay. Yan. Isa ka sa mga hindi sumuko ng laban sa sanlibutan na ito, na natiling matatag sa pangalan ng Panginoon. Ating tingnan malapit at mapanuri sa sarili natin. Ano daw ang dapat nating tingnan at dapat nating suriin? Hindi ba nalalabag ang ating mga sumpang ginawa sa ating bautismo? Patay na ba tayo sa sanlibutan at nabubuhay kay Kristo? Atin bang hinahanap ang mga bagay sa itaas kung saan nauupo si Kristo sa kanang kamay ng Diyos? So dito po mga kapatid, kung tayo ay nabautismuhan, namatay tayo sa sanlibutan. Ibig sabihin, namatay na yung ating interes sa makamundong bagay at tayo ay nabubuhay na lamang sa interes at nais ng ating Panginoong Diyos sa ating pong buhay. Napakagandang punto. Yan ang ibig sabihin ng bautismo, na ang ating pong buhay ay nakadirekta sa ating Panginoong Diyos at hindi sa mga bagay sa sanlibutan nito. Kasi nga binautismo ka na eh. Namatay ka na eh. Yun ibig sabihin nun eh. Namatay kang kalakip ni Jesus Christ at nabuhay kalakip ng ating pong Panginoong Diyos. Nabubuhay sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos. Nabubuhay para sa Panginoon. Nabubuhay para sa mga ministry. Nabubuhay para paglingkuran ang hari ng mga hari. Napakaganda, no? Naputol ba ang taling nag-angkla sa atin sa walang hanggang bato? Nadadala ba tayo ng agos tungo sa kapahamakan? Hindi ba tayo magsisikap na ipagdiinan at ipilit ang ating daanan pasalungat sa agos?
So kung ganyan mga kapatid ang nais natin, no? Ang mga mananampalataya parang kontrabida sa mundo, di ba? Pero mas maganda ng kontrabida sa mundo kaysa kontrabida sa kalooban ng Panginoong Diyos, di ba? Eh, kontrabida ka nga, gusto mo bang makiayon sa agos ng mundo? Pero salungat sa gawain ng Panginoong Diyos, hindi maganda. Huwag na tayo magdalawang isip. Sabi dito, sa halip ay masiglang gamitin ang mga sagwan at ating isagawa ang una nating gawain, kung hindi ay mangyayari ang walang pag-asang pagkawasak ng barko. Yan po ang totoo, no? Huwag nang magdalawang isip, kundi sumunod sa ating Panginoon. Lagi ngang binabanggit sa ating awit, ano? Huwag nang ipagpabukas pa, lumapit sa ating Panginoon. Ating tungkulin, malaman ang ating espesyal na mga kamalian at mga kasalanan. Maganda yon. Na dahilan ng kadiliman at espiritual na kahinaan at bumawi ng ating unang pag-ibig. Ito ba ay pagiging makasanlibutan? So dapat nating alamin yung kamalian natin at kasalanan at hihingi ng tawad ito sa ating Panginoong Diyos. At kung maihingi natin, ating pong idalangin sa Panginoon na tayo ay pakalinisin at bigyan ng kalakasan na nagmumula sa ating pong Panginoon. Patuloy ang sabi dito sa banal na kasulatan. Sinasabi ni Jesus, na tatanggapin niya ako at naniniwala ako sa kanyang salita. Aking pupurihin siya, aking luwalwalhatiin ang kanyang pangalan. Pagka makasarili, hindi po mga kapatid. Kapag ka tinanggap natin si Jesus, kapag ka ating pong sinampalatayanan ng ating pong Panginoong Diyos, nawawala na yung pagiging makasarili at nakatuon lang yung ating puso't isipan sa ating pong tagapagligtas. Dito napakaraming mga tanong sa ating devotional. Ito ba ay pag-ibig sa pagtitiwala sa sarili? Ito ba ay ang pagsisikap na maging una? Ito ba ay ang kasalanan na nakahalayan na sobrang aktibo? Ito ba ay ang kasalanan ng mga Nicolaita na pinapaging kalibugan ang biyaya ng Diyos? Ito ba ay pag-aabuso sa maling paggamit ng liwanag at mga oportunidad at mga pribilehiyo na nagmamayabang ng karunungan at kaalamang panrelihiyon habang ang buhay at karakter ay hindi mababago at immoral? Yan, napakaraming mga tanong. Isa lang ang sagot. Sumampalataya sa Panginoong Diyos. Iwan na ang nais ng sarili at hawakan at yakapin ang nais ng ating Panginoong Diyos sa ating pong mga buhay. Ganyan ang sinasabi sa Review and Herald, June 7, 1887. Anuman iyon na pagpapalayaw at pinalalago hanggang sa ito ay maging malakas at nag-uumapaw. Gumawa ng determinadong pagsisikap na magtagumpay. Kung hindi, ikaw ay matatalo. Ito po yan. Determinadong manalo, mga kapatid, ang bawat isa sa atin. At humiwalay sa kamalian at manghawak sa Panginoong Diyos. Bakit? Kung hindi tayo determinado magtagumpay sa buhay na ito, sa tulong ng ating Panginoon, matatalo tayo ng kaaway. Kailangan determinado tayo na manalo, magtagumpay sa panig ng ating Panginoong Diyos sapagkat sa Kanya ay may buhay. Ang magtatagumpay, ano daw ang sabi? Ano ang pangako? Ang pangako, kakain ng punong kahoy ng buhay sa langit na bayan. Di ba? Ano ang kailangan lang gawin? Huwag susuko. Magiging determinado sa pagtatagumpay at manalo kasama ang ating pong Panginoong Diyos. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos sa mga oras na ito, mga kapatid, at nawa, katulad ng binabanggit dito sa Apocalypse 2:7, tayo ay sama-sama magtagumpay at sama-sama tayong kakain ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Na ano pat ang sabi ng Apocalypse, 12 bunga meron ang punong kahoy na ito, buwan-buwan. So lahat ng iyong pong mga espesyal na mga nais na prutas naroon. Pero ang pinakamahalaga, mga kapatid, makita at makasama natin ang ating Panginoong Diyos. Yun ang pinaka-the best, mga kapatid. Yun ang pinaka-the best. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at sa umaga na ito ay papangunahan tayo ni Brother Melvin sa isang panalangin pagkatapos po ng isang awitin papuri sa Panginoong Diyos. Aking dalangin, sama-sama tayong magtagumpay at walang susuko, mga kapatid. Laban lang sa buhay, kasama natin ang ating pong Panginoon Diyos.
Langit ay lubhang maulap, araw ay di maaninag, ang gabi ay walang bituin, landas mo ay kay dilim, di matanaw ang liwanag.
Kaibigan ko, ikaw ba'y nag-iisa? Buhay mo'y puno ng pangamba. Dilim ay di magtatagal, liwanag ay muling daratal. Huwag mawawalan ng pag-asa. Liwanag ay muling sisikat sa landas mo. Mayroong bagong pag-asa naghihintay sa'yo. Pagsubok man ay dumating sa buhay mo, si Jesus lang ang tanging kanlungan mo. Ang landas ba na iyong nilalakbay, kay kipot at tila ba walang hanggan? Pag-asa mo ay napapawi, naging luha ang iyong ngiti, kasawian iyong tinataglay. Ngunit ngayon, narito ang kanyang kamay, nakahandang sa'yo'y umagapay. Pasanin mo ay kanyang babathin, landas mo ay paliliwanagin, muli bagong umaga'y darating. Liwanag ay muling sisikat sa landas mo. Mayroong bagong pag-asa naghihintay sa'yo. Pagsubok man ay dumating sa buhay mo, si Jesus lang ang tanging kanlungan mo. Liwanag ay muling sisikat sa landas mo.
Mayroong bagong pag-asang naghihintay sa'yo. Pagsubok man ay dumating sa buhay mo, si Jesus lang ang tanging kanlungan mo.
Amen, mga kapatid, ano po? Tunay na marubdob damdamin ng awit na yan, ano po? Talaga namang namnam na namnam natin yung lyrics ng kanta, ano po? Talaga sa mga may pinagdaraanan sa buhay, pakinggan niyo po yan. May kakaroon kayo bigla ng pag-asang nagmumula sa langit, ano po? Kaya sabi dyan ay, liwanag ay muling sisikat sa landas mo. Ikaw ito ay madilim, ano po? Mayroong bagong pag-asang naghihintay sa'yo. Pagsubok man ay dumating sa buhay mo, si Jesus lang ang tanging kanlungan mo. Mga kapatid, ng awit na yan ay patunay na hindi nakakasawang pakinggan, ano po? Hindi nakakasawang pakinggan. Napakaganda. Salamat sa awit at salamat din po, Pastor. Oh, taka ba't nawala na naman yung aking title dito, ano po? Anyway, ang ating title ngayon ay Kakain sa Punong Kahoy ng Buhay. Ano po? Napakasarap isipin, mga kapatid, na tayo ay kasamang kakain sa punong kahoy ng buhay. Kaya lang sa bawat mga pagkakataon na may nagawa tayo sa palagay natin ay siguradong alam natin na hindi karapat-dapat sa Panginoon. Naisip ko, ako ba ay karapat-dapat na kumain sa punong kahoy ng buhay? Mga kapatid, pag ganyan ang naiisip natin, ibig sabihin ng Holy Spirit ay tumatouch sa ating puso na mali ang ating ginawa. Alam pa natin na ating mali ang ginagawa natin. Ang masama yun, hindi mo na naiisip yan, na mali na pala yung ginagawa mo. Manhid na ang tawag doon, mga kapatid. Well, may mga taong ganyan, yung mga taong patuloy na gumagawa ng kasalanan. Sanay na sila sa gumawa ng kasalanan. So, hindi na nila alintana, kasalanan na pala yung ginagawa nila. So, mapalad pa rin tayo kung naiisip natin na mali yung ginawa natin, ano? Dahil ang Holy Spirit ay gumagawa sa atin. So, naway patuloy nating patatagin ang ating pananampalataya, pati ang ating paniniwala na tayo ay kakain sa punong kahoy ng buhay. Kung tayo nakakagawa ng mali at naiisip natin ito, The best kasi kahit papaano naaalala pa rin natin ang Panginoon na siyang bumubulong sa atin ng ating mga gawi ay mali. Salamat po, Pastor. Ano? Napakagandang mensahe sa umaga na ito na pag-asa, tayo kakain sa punong kahoy ng buhay. Darating ang panahon, mga kapatid. Time will come. In His time, sabi nga, no? Liwanag ay muling sisikat sa landas mo, kapatid. Amen. Sama-sama na tayong manalangin. Pasalamat natin ang bagong liwanag na muling sisikat. Ano po? Sila Pastor ay nag-record siya. Siguro mayroon na naman silang activity. Ano po? Ay, magang-maga pa lang ay nakapag-record si Pastor. Hindi tayo pinababayaan ni Pastor, ano? Binibigyan pa rin niya tayo ng oras. Napaka-busy tao itong si Pastor Nelven, ano? Wala na yatang mas busy pa sa kanya <laughs> sa mga oras na kanya ibinibigay sa ministry, ano po? Let's pray, mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po. Salamat sa pag-asa na ang liwanag ay muling sisikat sa landas namin. Salamat sa pag-asa na ibinibigay niyo po sa amin, na kami ay kakain sa punong kahoy ng buhay. Salamat sa Holy Spirit, sa gabay ng Holy Spirit sa amin. Nalalaman pa namin ang aming mga ginagawa ay mali. Ibig sabihin, kayo po ay patuloy na nariyan sa aming tabi. Nakaakbay, nakaakay, nakaalalay po sa amin. Ama, kami ay mga mahihina. Dalangin namin na patuloy niyo kaming samahan upang kami maging malakas, maging matatag sa aming mga pang-araw-araw na pamumuhay. Ang tukso ay kaliwa't kanan bumabato sa amin, harap at likod, sa ilalim at sa ibabaw. Walang sawang bumubuliglig sa amin. Ngunit nariyan kayo napakatibay na inyong pananalig kami hindi niyo iniiwan. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa umaga nito, Ama, nais namin isama sa panalangin mga kapatiran na narito ngayon nakikinig, na kami ay inyong samahan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, sa aming paglalakbay sa madilim na daan, na kung saan naghihintay ng liwanag na muling sisikat. Ay samahan niyo po kami na patuloy na tumingin po sa inyo. Ano man ang dumating na pagsubok sa aming buhay, alam namin na nariyan kayo para kami ay tulungan. Hindi niyo kami pababayaan. Salamat po sa inyong pagmamahal. Patuloy namin dinadalangin ang mga kapatiran na nagtatravel ngayon, ang mga teachers ng CLC na papunta sa Klaa para kanilang pagdiwang ang year-end celebration. Ingatan po sila sa daan, ilayo sa anumang kapahamakan. Sila ay Mag-enjoy doon sa kanilang pagtitipon at sila ay ingatan din naman pauwi sa kanilang mga bahay tahanan mamaya. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin mga kapatiran na may mga prayer request, yung mga nagdurusa sa mga karamdaman ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Si Brother Popoy Poypoy Astrero na naaksidente, kaya din yung pangangaral sa likab. Patuloy namin sinasama sa panalangin si Kuya Jerry Borbon. Palakasin una-una ang kanyang kalusugan sa bawat araw. Patuloy na siya ay comfort sa bawat araw. Kaya din namin sinasama sa panalangin si ang tatay ni Pastor at ang kanyang mama na nagpapagaling pa rin sa karamdaman. Kasama din namin si Delilah Martin Matamis, ang friend ni Ate Reyes Beb na may sakit, na patuloy na igawad sa kanyang kagalingan at kalakasan sa bawat umaga. Kasama na rin namin si Sister Shirley Rosa Cinto na patuloy pa rin na nagtitiwala sa inyo na darating ang liwanag sa kanyang buhay. Kaya din si tatay ni Doc Mika na patuloy pa rin nakikipaglaban sa kanyang kalusugan. Si Brother Cleto Salazar, patuloy na kalakasan ng aming dalangin para sa kanya. Si Sister Rona sa Mindanao, patuloy niyo samahan sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Si Sister Jinjin na naoperahan ay patuloy naming nalalapit po sa inyo na patuloy na kanyang fast recovery at higit sa lahat ay lubusang kagalingan. Ang family nila Brother Rudy, Sister Kisses ay inyo pong samahan sa araw-araw at ang gabayan ng kanilang baby sa kanyang kalusugan na maging malakas ang kanyang resistensya patuloy. Gayon din si Sister Wendy na nagpapagaling sa kanyang karamdaman, kasama din namin siya sa panalangin. Ang mga kapatiran na <clears throat> naghihintay na kanilang baby angel, sina Brother James, Brother Kevin, at sina Pastor Nelvin. Kasama na rin si Sister Erica na sa kanyang pagbubuntis, si Sister Jody sa kanyang nalapit na panganak, Sister Nessie Fernandez patuloy pa rin nagpapa-therapy, kay Sister Jennifer Eusebio Pascua na nagpapa-therapy pa rin, patuloy naman palakasin ang kanilang mga resistensya upang ang kanilang mga iniinom na gamot, sinasaksak na gamot sa kanilang mga ugat, ay kaya nilang maging matatag sila sa kanilang mga araw-araw na pamumuhay. Bigyan sila ng kalakasan na nagmumula po sa inyo, hindi lamang pang-pisikal, kundi naman pang-espiritual na kalakasan. Kasama din namin si Imelda Eugenio Garcia na nagpapagaling pa rin. Sister Pessie na gumaling na sa kanyang karamdaman ay patuloy namin dinadalangin siya.
Na bigay sa kanya ang araw-araw na araw-araw na blessing, one day at a time, sa mga kapatiran na ito na patuloy niyo ibinibigay sa amin. Patuloy na pag-asa sa bawat umaga. O, ganun din si Sister Risa Enriquez na malubha rin ang kanyang karamdaman, Sister Amy Kilantang, Sister Jennifer de la Cruz, si Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, si Brother Benjamin Munti Gamboa, si Marilita at si Dayan. Kasama na rin si Sister Peachy na patuloy pa rin nagtitiwala sa inyo. Si Kuya Bobby, Ate Lorna sa kanyang kalakasan, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pento, Kuya Mike Pablo, kalusugan din ang aming kahilingan sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, at ang aming mga munting hanap buhay ay inyo ring palaguin upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba. Brother Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Rebecca Francisco, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, RC, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez na patuloy nagtitiwala sa inyo, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga kapatiran po na ito, kasama po na hindi namin nabanggit, ay patuloy na nagtitiwala po sa inyo. Alam namin na ipagkakaloob niyo sa amin ang aming kahilingan ayon sa inyong tamang panahon at oras at mga plano. Kayo ang aming dakilang manggagamot, Ama. Kayo rin ang aming dakilang tagapagligtas. At ang aming panalangin ay pinakamabisang gamot para kami makasurvive one day at a time. Salamat sa inyong pagmamahal, salamat sa inyong gabay at patnubay. Sa kabila ng inyong kabutihan, kami pa rin ay mga makasalanan, kaya patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming dalangin, alang-alang na lahat sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Mga kapatid, amen po at good morning sa lahat. Sa lahat na sumama sa Prayer Warriors, maraming salamat po. I appreciate ko po yan at siyempre sa Panginoon ay tunay na natutuwa kapag tayo ay sama-samang nananalangin na po. Ayan, huwag kayong mag-alala, pagsubok man ay dumating sa ating buhay, yan ay nagpapatatag lamang sa atin, ano? At huwag kayong mag-alala, liwanag ay muling sisikat, mga kapatid, sa landas mo. Basta't sa Panginoon lang tayo tumingin at magtiwala. Ano po? Ayan, patuloy tayong magdalakinan sa bawat umaga, patuloy tayong magpalakasan, huwag tayong bibitiw. Sabi nga ni Pastor, ano? Huwag tayong bibitiw, kapit lang. Tayo rin ay magtatagumpay at kakain sa punong kahoy ng buhay sa tamang panahon.
Ayan na po. So, good morning sa mga hindi ko pa nabati. Sister Melissa, si Nanay Nerissa, si Ate Revi, good morning po sa inyo. Si Ate Sally Sanchez, Sister Elizabeth Erese, Ma'am Berna, Ma'am Pemi, alam ko nariyan kayo. Kuya Abner, ingat po sa pagdadrive. Dahan-dahan lang po, bagalan yung kaunti. <laughs> Sorry po, ano. <laughs> Baka naman na matawa na sila, ano po. Darating kayo ng on time, huwag kayong mag-alala. Ang aga niya pong umalis, ano. So, ayan. At sa lahat ng mga teachers dyan, kaway-kaway sa inyo. At kayo ay mag-enjoy sa isang buong taon at kayo ay magsasaya ng isang araw lamang. <laughs> Praise the Lord sa inyong ministry. Sister, si Ate Bebe, ayan, good morning din po. Ano po. At sa iba pang mga kapatiran na nasa background. Si Brother Manny, ayan, si Brad Manny, alam ko nakinig siya kahapon na shinare niya na naman yung video. Ano po. Siya ay nasa naglalayag sa ibabaw ng dagat sa mga panahon na ito. Ingat, Brad. At alam ko magkikita rin ulit tayo one day. Ano po? <laughs> Sige po. God bless po sa lahat. Hanggang bukas po muli. Patuloy tayo magtiwala sa Panginoon, mga kapatid. Pagkat liwanag ay tunay na muling sisikat. Welcome po, Sister Melissa Inductivo Garcia. Sabi ni Nanay Nerissa. Po, welcome po, Sister Melissa Inductivo Garcia. Balikbayan siguro si Sister Melissa. Ano po? <laughs> Ay, sorry, ano po. So, welcome po. Ano? Salamat sa pakikinig, Sister Melissa Inductivo Garcia. Alam niyo po, Sister Melissa, ay tayo ay nabe-bless dito sa devotional sa umaga. Tayo ay patuloy na lumalakas ang ating pag-asa naman ang pinagdaraanan sa ating buhay. Ano po? Kaya tayo ay patuloy na ini-invite ni Jesus na patuloy na bumalik. Ayan. Kaya patuloy tayong bumalik. Dahil tunay na tayo dito ay nare-remind pagka tayo makakalimutin. Tayo ay nare-revive pagka tayo mga natutulog. At higit sa lahat, tayo ay nabe-bless sa bawat umaga. God bless po sa ating lahat.